Guys, ayan po. Andito kami sa ayun yung reception. Nakaharap lang namin. Andito upo-upo kami kasi di pa kami nakapasok sa aming room. Dito na kami sa ano to? Royal Meridian? Le Meridien. Yan. Le Meridien Hotel. Hello everyone! Ayan, isi-share ko lang sa inyo nung last January pa po. Yung January pa po talaga ito. Nung pumunta kami ng Qatar. Ayan, first time ko talagang pumunta ng Qatar, guys. Kaya ang saya-saya ko nung sinama ako. Kaya ayan po, oh, nag-video-video nga ako kasi po ay first time ko dito. Tapos, siyempre, para may remembrance tayo at may upload. So, ayan nga po guys, hindi pa po kasi kami nakapunta sa room namin kasi kakarating lang po namin, nag-ano pa kami. Hindi pa kami naka-check-in kasi may inasikaso pa yung amo ko. Ayan po. Inuna ng, tapos nung na okay na po yung ano namin, inuna po yung mga maleta. Yun po yung unang pinasok at mga maya-maya ay gumala na po talaga kami. Gala kami, gala kaagad kasi po yung mga bata. Ayan, titingnan natin guys. Gumala kasi kami kaagad. Tapos, nung pagbalik namin, mamaya, pagbalik namin guys, kumain na yung mga alaga ko. Bumili yung amo ko ng pagkain. Hindi ko na binidyo yung paglayas namin. Basta yung na-video ko dito ay yung kumain na yung mga alaga ko. Umalis po talaga sila saglit. Tapos, iniwan kami ng alaga kong malaki. Kasi pumunta lang sila dyan sa, pumunta sila sa, yung katabi kasi nito ay mall. Malaking mall. So, ayan po, nakapasok na po kami sa room namin. Yan, ipapasilip ko lang po sa inyo. Maganda siya at malinis po. Maganda yung ano dito. Kaya, Hindi ka po mahihirapan, hindi ka na maglilinis kasi mayroon tagalinis. Ayan po, kumain na yung mga alaga ko. Siyempre ako kasi nahilo ako, ilang oras yung biyahe tapos ang sakit-sakit na ng sikmura ko. Kaya kumain lang din ako kasi nag-diet nga ako guys. Tapos nahilo naman ako pagdating. Hilong-hilo ako. Ayan, kain tayo. Kunti lang din yung pagkain eh, hindi naman masyadong marami. So, kumain lang din ako ng kunti kasi pang ano lang, pampalipas oras, <laughs> pampalipas gutom pala. Tapos inano ko kasi, nag-diet kasi ako this time talaga. Kasi nag-exercise ako tapos inano ko ng diet. Ayaw ko talagang kumain ng marami. Tapos yung mga pasta, napasubo lang, napakain lang talaga ako nito kasi gutom-gutom na ako talaga. No choice naman, wala kang makitang rice dito. Kung meron man, iba yung ano niya guys. So ayan po, oh, pasilip ko lang sa inyo yung sala, tapos yung room ng amo ko, tapos yung kusina, ayan po. Maya-maya, ayan, dito yung ano ng make-upan ng amo ko. Tapos yung katabi ay CR, yung may pinto po. Tapos ito yung kwarto nila, malaki-laki din siya. Makalat-kalat na po ay kasi po ay humiga na sila. Tapos lumayas kaagad nung dumating na yung pagkain, kaya kumain kami. So ayan, natapos na kasi yung mga bata, kaya nag-video-video na ako. Yan po, may CR dito, tatlo. Isa sa may kusina banda. Ito naman, may ref sila, maliit lang. Yan. Wala silang lababo dito sa kusina kasi po hindi po siya free yung ano niya. Wala din siyang washing, hindi siya free. Ayan, dito namin nilagay yung mga gamit ng mga alaga ko. Nahirapan nga akong magplantsa kasi po yung outlet ang layo-layo. Tapos yung may steam kasi kami na iron, yun yung ginagamit ko. So ayan po yung CR ng mga bata at sa akin. So ito po ay paalis na naman kami kasi gumala sila kaagad. Ayan, gala na naman sila paggabi. Gabi na ito eh. Gumala sila. Nakapagpahinga lang ng konti, tapos ito gala na. Ang puntahan namin ito, parang yung Ayan po. Ganito po talaga yung amo ko. Gala ng gala. <laughs> Nagala sila kaagad kahit pagod na pagod na po. Hindi po talaga makapagpahinga ka lang ng konti, ng ilang oras, tapos yun. Hindi talaga mabubuhay na hindi gumagala. Ganun na talaga sila. Magala kasi marami silang pera. Tapos mag-shopping-shopping lang din naman. Yun lang naman ang anuhin nila. Pumunta lang sila dito ng Qatar. Mag-shopping lang yung amo kong babae. Yun lang talaga ang trabaho niya. Tingin-tingin. Shopping-shopping. So ayan, malayo-layo din yung pupuntahan namin. Yung driver namin ay yung amo kong lalaki. Kasi po, dalawa po yung driver namin. Pero kapag sa mga bakasyon-bakasyon, minsan lang nadadala yung ano, maneho, yung driver. Si among lalaki talaga yan ang mag-drive. Magdala man siya ng isang katulong. Madalas ako kasi kapag ano, kaya laging natatakan yung ano natin, passport. Oh, okay lang din yun, di ba? Pagod gumala. Pero pag first time mo namang puntahan, ay maganda. Ayaw na ayaw ko yung lagi nang pupuntahan. Ito first time ko kasi, kaya syempre masaya ako, excited kung anong meron dito. So ayan po, yung building nila dito ay kasing tulad din talaga ng ano, ng Dubai, yung Bahrain din ganun, iba-iba din yung style ng ano nila ng building. Dito din sa Qatar, ganun din pala, hindi katulad sa Saudi, pare-pareho lang yung building. Eh dito, iba-iba. Ang ganda-ganda ng style ng mga building nila. Grabe yung paggawa. Todo effort talaga sila nito. So ayan po, kaya gusto ko talagang magtrabaho sa Qatar. Kaya lang ngayon, nakapunta naman ako ng Qatar. Okay lang din hindi ako magtrabaho dito. <laughs> At least nakita ko na yung mukha kung anong meron talaga dito in personal. Yan po, maganda po. Maganda din pala eh. Yan, oh. Di ba yung mga building nila, ang ganda-ganda. Iba't iba yung style. Grabe yung paggawa nito. Hindi basta-basta. Sa Saudi kasi ay simple lang. Pare-pareho lang. Kahit yung building nila, hindi talaga ano. Ayan po. Kaya kapag may mga alaga ka talaga guys, makakasama ka talaga sa bakasyon. Kaya Masaya naman ako na nakakasama ako. Basta first time lang talaga. Pero pag lagi na yung pupuntahan na lugar, kasi yung amo ko eh mahilig din yan mag-shopping-shopping, isasama din kami, kaya yun lang din lagi niyang pupuntahan sa tuwing nagbabakasyon kami, lalo na sa Bahrain or sa Dubai, ganun. Pare-pareho lang yung pupuntahan niya. Hindi naman siya pupunta sa mga garden-garden, ganun. Hindi siya hilig. Hindi siya mahilig sa mga ganun. Gusto niya yung mall, shopping-shopping kasi siya palagi. Ayan, may malaking dolphin yata yan siya. <laughs> Ano lang, ang ganda ng ano nila dito. Basta, sobrang ganda ng Qatar. Wala kang masabi. Sobrang ganda talaga ng ano nila dito. Ay, dumaan kami dito sa ano, Souq Waqif. Yan, yung Souq Waqif. Yung old na ano to. Sabi nila, may old daw na lugar dito, guys. Kaya Souq Waqif yung pangalan kasi old na siya, yung luma na. Luma na mga ano, yung kung anong meron doon ay mga luma na daw talaga. Inano nila yung parang pinapakita lang nila na ganun or matagal na talaga siguro to. Kasi Souq Waqif yung pangalan eh. Ayan, nag-i-enjoy naman akong mag-video kahit po puyat. Naantok na talaga ako sa ano nito guys kasi anong oras kami nagbabiyahe. Gabi na. So ayan po, hinto-hinto na tayo dito. Parking-parking na ang amo ko. So ayan, nakapasok na nga kami dito guys. Tingin-tingin na yung amo ko. Mamimili na siya. Namimili na siya, pili ng pili. Tapos, hindi talaga. Sukat lang ng sukat. Hindi naman siya bumibili. Ano sila, mahilig sila magpili-pili. Tapos hanggang sa magustuhan talaga nila. May magustuhan din naman sila. Ayan, ito. Ayan, maganda siya talaga. May kuko, may kuko. Ayan, may kuko. Yung amo kong lalaki yan dyan. Nabidyohan ko silang tatlo. Kaya pasensya na, busing. Ayan, si Inday Duday. May mga dala ako kaya nahirapan talaga ako mag-video. Pero video pa rin tayo guys, kaya para may remembrance tayo, bahala na sa Batman. <laughs> Ayan. Sana ay nag-enjoy po kayo sa aking video. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, comment, and subscribe. Ayan, malapit na tayong matapos guys. Nagdikit-dikit ng ating mix-mix na to, mikos-mikos, kasi po ay para matapos nang ma-upload yung video ko. Kasi sa dami kong video, hindi ko na maano kung saan kami banda nakapunta. <laughs> Kaya pasensya na po guys.
The one in her house is like open. There's like a lot of people.
Ayan, nandito
No, it's not.
Enjoy po talaga
The one in her old
Ayan, coffee time kasi to, coffee time. Nagko-coffee kasi sila. Ito to sa ano, tea. Nagti-tea sila na may gatas, yung pangalan po ay ano. So, ayan po, picture picture. Isama na natin yung pictures para po ay humaba-haba ng konti ang ating video. So, ayan po guys. Maraming maraming salamat po sa panonood ulit.